Hello guys, alam niyo po kung nasan ako. So ayan, nag-akot po ako ng mga ano namin, ng mga ano, ah, yung mga pinaggamitan namin na ano, na tubig. Ito po guys ha, hindi ko po ito dating ginagawa. So dahil po marami nagchat-chat sa akin na humihingi ng tulong. So sabi ko sa sarili ko, sayang naman, i-ano natin, event, i-ano natin dito. Yung tawag nito, yung pong gawin natin siya na pera. Tapos, ang mga ano po, ang maibebenta ko po dito, pipili po ako ng tao sa mga nagchat-chat sa akin. Then, i-ano ko po, itutulong ko din sa iba, sa mga mahihirap na ano, humihingin tulong. Ayan. Imagine nyo guys, so ayan, nakaka two dollars na tayo. So, magkano na yung two dollars sa Pilipinas? Ano na guys? Um, one hundred peso. Oh, tapos ang dami pa nito oh. Nakakaisang ano pa lang ako guys. Matakaw kasi sa tubig yung mga bata. Bali, isang buwan namin iniinom to. Itong ano na to, apat na plastic. Matakaw sila sa tubig guys. So, ayan guys. So, so swerte na lang guys nang mabubunot ko dito. Bubunot ako guys. Isusulat ko sila tapos ibubunot ko kung sino yung ano, kung makamagkano ako, sa kanya mapupunta yung maibibenta namin. Guys, thank you for everyone. Guys, pinawisan ako guys. Tapos na ako guys. So, alam niyo kung na magkano tayo. So, ito po guys, two twenty-five. Bali, tatlo sila. Kasi nagloloko-loko yung machine eh. Tapos, fifty-five cents. And also, seven ninety-five. So, bali meron tayong seven ninety-five plus fifty-five cents, seven, eight, nine, ten. So, almost eleven dollars. So, sa atin guys, ang eleven dollars is nasa, I think, six hundred pesos. <laughs> Sayang, di ba? So, oh, edi, isang ano, isang, um, family na makakabili ng ano, kahit ano lang, kahit mga ilang kilong bigas lang doon, di ba? Tsaka dilata. So, ayun guys, papapalit ko na guys. Guys, papapalit na natin ha. So, ayun, dito po tayo sa customers natin. Hi! So,
Yeah, hi, I'm General May. Okay, are you are good. Okay, good.
How you doing?
Hey, um, is there any way I could get a receipt printed out um for my job? I just was here like around, let me say eleven forty-ish.
You need ten seventy-five back.
Um, today.
okay, thank you.
It's like eleven thirty-ish, forty. It was with the
Thank you so much. So, ayun guys, oh. ten, ten seventy-five. So, ayan. Maswerte na yung makaka-receive nito guys. Bubunot ako guys. Swerte na lang yung makaka-receive nito. God bless to all of you guys. Thank you.